Reynald, tanungin na lang kita, no? Medyo mahirap pa, pero ano po ang uh, kadahilanan ng pagpanaw ni Juliet?
Yun na po, nahihika po siya.
Hinika siya.
Opo.
Oo, nadala niyo pa ba siya sa ospital?
Opo, na-admit ko po siya mga dalawang araw.
Pero hindi na kinaya.
Hindi na kinaya po.
Ilang taon si Juliet?
thirty po.
thirty. Unang pagkakataon ba ito na inatake siya ng hika na magkasama kayo?
Opo.
Gaano katagal na kayong magkasama?
Mga higit isang taon.
Mahigit isang taon.
Oo.
Alam ba niya na may karamdaman siya na hika o hindi ninyo alam ito?
Hindi naman po naman alam mga ano ganun.
Nahika.
Oo.
Oo.
Nung dinala siya sa ospital, nung pa-admit na, yun lang po yung ano namin.
Mm-mm. Traidor na sakit ang hika. Ah, Shari, alam natin yan dahil pareho tayong hikain.
Ay, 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 ay. Yes, kahit naka-live ako, humihika ako.
Yes, so mag-ingat tayo.
Opo.
Yan, kailangan merong maintenance, yung gano'n, ano. Reynald, meron ba kayong anak?
Wala po.
Wala kayong anak. Pero may anak si Juliet.
Oo, sa una po.
Oo. At uh, nandyan sa inyo. Tama ba ako?
Opo, yung isa, yung isa po.
Yung isa.
Oo.
Okay. Ano ngayon ang uh, hinihingi ninyong tulong? Kausapin ko si Gilbert. Gilbert, nakababatang kapatid ka.
Yes, ma'am. Yes po, ma'am.
Oo. Ano ang uh, hinihingi nating tulong?
Humingi po ako ng tulong para mapauwi po yung ate ko, ma'am, sa probinsya po kasi doon lahat kaming magkakapatid, pati si yung nanay ko po. Gusto ng nanay ko na doon iburol yung bangkay ni ate.
Oo. Ilang taon si Juliet nung pumanaw?
thirty po.
thirty. Napakabata pa, ano?
Yes po, ma'am.
Nanay Aina, pang ilang anak mo si Juliet?
Ikalima po.
Ikalima. Ilan ba ang anak mo, Nay?
Ito, ma'am.
Sus, ang daming anak ni Nanay. Ah, si Juliet lang ba ang napahiwalay sa inyo? Siya lang ang nandito malayo?
Opo, ma'am.
Okay, so ang ibang mga kapatid mo, Gilbert, ay nandoon lahat kayo sa Antique?
Yung dalawang kapatid ko po na lalaki, ma'am, ay nasa Pampanga po ngayon.
Ah, okay. Ano ang hinihingi ng uh, punerarya? Nasaan ba ngayon ang punerarya?
Sa Las Piñas.
Nasa Las Piñas po.
Las Piñas. So ito ngayon makakausap natin mukhang general manager ng Messina Funeral Homes, si Mister Michael Messina. Sir Michael, oo, ah, nandyan po ang labi ni ah, Juliet Martinez sa inyo?
Opo, opo, Attorney Aina.
Oo. Ah, magkano po ang ah, kakailanganin para po ah, mailabas yung ah, katawan o yung para maiuwi po ang labi ni
Labi, opo. Opo.
Bali, all in all po, including po yung coffin, embalming, airway uh, package po, airway fare, and all the, the necessary uh, documents and requirements is eighty thousand po.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Hanggang sa maiuwi na po ng uh, Caticlan, pa ng probinsya po nila.
eighty.
Pati, kasama na po pati yung transpo, sir?
Kas- Oo.
Yes po, kasama na po yung
Kasama na.
Okay.
transpo po, yung bayad po.
So ano to, ah, mula dyan sa punerarya hanggang sa bahay na ba ito?
Hanggang sa airport po, doon sa probinsya po nila.
Hanggang sa airport. So from the airport, para mailipat eh, kung
Apo.
Mm.
sa bahay o sa chapel, Ah, iba pa yon, ano? Yung doon na, yung funeraria na doon ang sasagot niyan.
Ah, opo. Opo.
Ang alam ko, Sir Michael Messina, nag-usap po kayo ni Odette, yung ah,
Ah, opo, nagbigay na rin po ako ng discount po na ten thousand po sa kanila.
Hmm.
Bali seventy thousand na lang po.
okay. Okay, maraming salamat po. At mukhang tumatanggap po kayo ng guarantee letter para po ah, ang office ni Senator Tulfo ang magko-coordinate sa inyo. Siguro naman.
Ah, yes, attorney. Opo, okay naman po sa amin na mag-accept ng guarantee letter po.
Oo. <laughs> Oo. So, ah, wag po kayong mag-alala, no? So, ayan, narinig po ninyo, ah, Mother, ah, Aina, makakauwi po dyan, may uuwi po natin ang labi.
Yes, ma'am.
Sasagutin po ng ah, office ni Senator Tulfo yun pong pag-uwi, no, nung mga labi. Pero kasama po yata na uuwi na rin. Tama ba ako? Uuwi ka rin, ah, Gilbert, no?
Opo, ma'am. Uwi, uwi.
Yes, ma'am.
Ah, dala mo yung isa pang anak, no, ni Juliet at ah, kasi according sa batas, uh, Shari, yung next of kin ang merong tinatawag natin na parental, substitute parental authority kung ah, pumanaw yung ano.
Mhm, opo.
Eh, I am assuming na hindi natin makontak yung ama nung, nung bata na ito. So, ah, magbibigay din ang uh, Raffy Tulfo in, in action para dito sa ano na ito.
R T I.
Kailan pumanaw po?
Nung Martes na araw yun po, twenty-two yata yun, twenty-three.
Pero, pero sir, hindi niyo po ba na ano, kasi ang asthma po is, kumbaga nagsa-start as medyo ano eh, ubo muna.
Oo. Parang ubo. Oo.
Hindi niyo po ba, sir, naagapan ng nebulizer or naidala po sa ospital? Wala po ba siyang nebulizer, sir?
Or yung puff
Ginano ko naman ng oxygen, oxygen po na doon sa hospital na oxygen
Ah,
sa ospital na.
doon.
nasa ospital na po
Oo.
Pero kaya nga tinatanong ko kung alam ba niya na meron siyang karamdaman na hika.
pala.
Wala po ma'am kasi first time na mag-admit sa, oh, first time mag-admit sa hospital.
First time niya na maganon. Shari, bata pa kasi oh, thirty. Ah, mi- madalas parang akala siguro baka ubo lang. O yung hirap lang huminga, nagka ano, but
Opo.
Yun nga, attorney eh.
then again, it's too late. Siguro, mag-ano siguro muna ito, magkaroon ng, anong tawag dito, parang awareness din ba tungkol sa sakit na yun.
Opo.
Parang di- diabetes. Parang ganon.
Yes po.
So, ayos na tayo dito. Tutulong po ang uh, Raffy Tulfo in Action. Huwag po kayong mag-alala. Maiuuwi po natin ang ah, mga labi ni Juliet. Okay? So, siguro, mensahe na lang po. Nanay, mauuwi na po dyan si Juliet.
Ma'am.
Ano po ang mensahe po ninyo?
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin para mauwi ang mga anak ko. Marami na pong kaming nilapitan. Kayo lang po ang umaksyon.
Okay.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Nakikiramay po ulit ang uh, kabuuan po ng uh, Raffy Tulfo in Action, lalo-lalo na po si Senator Raffy. Uh, umasa po kayo na yung tulong hindi po magdadalawang isip sa pagtulong po sa inyo.
Okay. Um, kayo po, Sir Gilbert and Sir Reynald. Sige po. May mensahe po kayo.
Ayan po. Uh, humingi po kami ng salamat kay ano, sa inyo, kay Sir Rap, Idol Raffy Tulfo, na makauwi na rin sa wakas, makauwi na rin yung ate ko. Kahit papaano, kahit bangkay na, makauwi na rin ng probinsya.
Oo.
Maraming salamat po Sir Raffy Tulfo. Makauwi na po si Juliet. Mapahinga na po, maburol. Maraming salamat po. Sa Action Raffy Tulfo, salamat. Thank you po.
Actually, medyo emotional na din po kahit yung mga staff sa likod.
Oo. Oo.
Um,
Napakabata kasi eh, ni Juliet, ano? Traidor na sakit po ang hika. So, uh, paalala lang po, kung may nararamdaman talaga tayo, uh, siguro wag nating ipagwalang bahala lang.
Tama po. Sir Gilbert and Sir Reynald, uh, muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay. And uh, Ma'am Aina, uh, Ma'am Aina, maraming salamat po at uh, nakikiramay po kami. Asahan niyo po na may uuwi po namin si Juliet po sa inyo dyan sa Antique.
Sa pinakamabilis. Oo.
Opo. Uh,
Na ano, kino-coordinate na po. At saka salamat rin kay Messina Funeral Homes, no less than their general manager na nagbigay po ng uh, discount sa atin.
Thank you po and
thank you very much.
Maraming
uh, thank you rin po.
Mabuhay po kayo, uh, Sir Michael Messina.
maraming salamat.
Sige po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Ay, thank you rin po. More pa.
Thank you very much po.
Mm-mm.
At least si Sir Michael Messina nagbigay pa ng discount sa atin.
Thank you po, ma'am.
At talagang willing talaga siyang tulungan ang uh, pamilya po ni uh, Ma'am Juliet.
Oo nga eh. Yeah. Oo.
Maaari niyo po bang maikwento, Sir Reynald, ano ba ang ah, ah, nangyari po kay Ma'am Juliet?
Yun lang po ma'am yung sinabi niya sa akin na dadalhin ko po na siya sa ospital. Kasi parang nahirapan na siya huminga.
Ah, siya po ba ay may trabaho o nasa bahay lang?
Dito lang po sa bahay, wala.
So, nung naidala niyo po siya sa hospital, gaano ho siya katagal ho doon?
Ano lang, three days. Okay naman po yung ano. Tapos nung, nung Martes na madaling araw, bigla lang siya nasabi niya, hindi na siya makahinga. Tapos nagtawag ko ng doktor. Okay naman sa ano, sabi ng doktor na parang hindi na siya ano, gumagalaw. Yun na na nawala na siya ng ano, malay. Gusto ko pumunta kay Sir Raffy Tulfo para matulungan po kami na ano, kasi wala po kaming pambayad sa ano po eh, sa punerarya, saka pauwi sa amin sa probinsya sa Antique. Kasi wala akong kakayanan po.
Naidala niyo siya sa funeral, pero hindi niyo maiuwi, o kumbaga naka-hold dahil ah, wala kayong pambayad.
Opo, ma'am.
Gaano na ho siya katagal po doon, sir?
One week na po.
Kamusta po siya bilang kapatid po sa inyo?
Mabait siyang kapatid at matulungin, masikaso, tsaka di siya pabaya sa kanyang mga anak.
Ilan ho kayo magkakapatid, sir?
Pito po, ma'am.
Kayo po, sir, bilang kayo ang uh, live-in partner niya, kamusta siya?
Okay naman siya sa pakisama, ma'am, saka ano, maasikaso. Walang, wala akong masabi sa kanya, dyan sa kanya lahat na ano, pag ano ng bilang asawa. Wala naman siyang na sa akin na ganyan. Wala kami pag ano, okay lang naman yung ano namin, parang normal lang na ano.
Yung relasyon po ninyo.
Oo po. Hmm.
Ano yung mamimiss niyo po sa kanya?
Yung mga ano namin, mga, minsan mga topic-topic, kung makapamilya man kami sa huli, masaya, masaya niya. Nagpaplano sana magpakasal kami nung susunod na taon, ma'am eh.
Paano po kayo nagkakilala?
Di dito po sana sa may Manila. Asawa nito ng ate niya, saka ano ko, second pinsan ko po. Sobrang mahal ko po ma'am yung dito po. Kaya binigay ko sa kanya ang best ko eh. Pero makatulong sa kanya, makabawi lang kung anong kukulang ko sa kanya. Minsan, wala. Sana eh, masaya na siya sa kabilang buhay. Ingatan niya na yung mga anak niya. Subaybayan niya na po yung mga anak niya. Saka kami, yung mga kapatid niya. Saka yung mga pamilya niya sa ano. Lahat ng malapit na tao sa kanya.
Nabanggit po ng programa na through uh, burial assistance ng D S W D ay uh, babayaran natin yung utang ninyo sa funeral homes na from eighty K ay uh, binawasan daw po, no? Naging seventy thousand. At uh, yun po ay uh, ibibigay natin, no, sa funeral para agad-agad na mai-ready na nila yung mga labi ni Ma'am Juliet at uh, maidala na po papunta ng uh, Antique.
Maraming maraming salamat po kay Sir Idol Raffy Tulfo. Di nag ano, dalawang isip na mag-asikaso agad. Mabilis po yung ano, pagproseso nila.
Sir Raffy Tulfo, salamat po sa pagtulong sa kapatid ko.
Ngayong araw po muna ay sasamahan ho namin kayo na para makuha yung guarantee letter at nang maibigay na ho agad natin sa funeraria. Dala na ho natin, no, yung guarantee letter from uh, D S W D at uh, ito ay worth seventy thousand para sa namayapan natin na si Ma'am Juliet Martinez. So ito po, sir, hawak na ho namin yung guarantee letter para maidala na po ng uh, Antique yung family. Opo, yung remains po ni Ma'am Juliet. Ayan po.
Okay, ma'am. Maraming salamat po sa tulong ni Senator Raffy.
Kailan po ang uh, maidadala ho natin sa airport?
Pabubuk na po namin ngayon, pero malamang po bukas po magre-reply ang airline sa amin. Malamang bukas na rin po ng gabi, ihatid na namin sa eroplano ito.
Upon receive po, wala na silang pending balance.
Wala na pong pending balance, ma'am.
Sir, tanggapin po ninyo ten thousand pesos po para makatulong po kahit papaano po na makauwi po kayo ng uh, Antique, kayo pong mga magkakapatid.
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Malaking malaking tulong po sa amin yun, ma'am, kasi makakauwi na rin po kami bu- baka bukas din po. Saka ito po, gagastos sa pamasahe namin pauwi, ma'am. Dadagdag po namin.
Ano po ang ah, nararamdaman po ninyo ngayon na finally maibibigay na ho natin ito sa funeral?
Masaya na malungkot. <laughs> Ka makauwi na rin yung ate ko sa probinsya at makasama na, makita na rin nila ano, nanay, tsaka yung mga kapatid ko doon, tsaka yung dalawa niyang anak, makikita rin no, kahit nasa burol na lang.
Sir Idol Raffy, marami pong salamat. Masaya na po kami ngayon na ligtas na po yung problema namin. Ang dahil po sa inyo. Maraming salamat po Sir Raffy Tulfo sa pagtulong niyo po sa aking kapatid.
Maraming salamat po, Sir Idol Raffy Tulfo. Thank you, thank you po sa pagtulong sa amin na seventy thousand pesos po. Makakauwi na rin po yung ate ko sa probinsya. Makikita niya rin yung mga kapatid ko doon, nila nanay, tsaka yung anak niyang dalawa.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan kahit yung sariling reputasyon niya ang itaya.
Maraming maraming salamat po. Naibayad na po namin sa Messina Funeral Homes yung tinulong niyo po sa amin, Sir Raffy, Idol.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap mapagpanatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan.